Tumira ka na.
Ano ba? Dede dedepensa ka ba hindi?
Tapos hingi ka, Paul. Huwag mo muna akong bantayan, hindi pa nakabukas, oh.
Pindot ko.
Paul, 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 Paul. Paul, ayun, nakabidyo sila, ang dami.
May hamunin akong basketball.
Plantation.
Pre, wala kasi akong laro eh.
Ngayon.
Laro tayo.
Yo?
Ha?
Ayoko lang, kwenta ka laro.
Tara na, laro tayo.
Hindi, paglaro sa ano, hindi marunong.
Ganda ng bola ko eh, no? Diba? Way of Wade. Diba? Game, game, game.
Local.
Game. Bola mo.
Oh. Ba't ginagaya mo ko? Umanap ka ng ano mo.
Eh, syempre, dedepensahan kita.
Umanap ka ng diskarte mo, hindi yung gagayahin mo yung forma ko. Kaya kung may paglaro sa'yo, hindi ka marunong eh.
Oh! Foul.
Ano, Paul?
Foul ka.
Walang Paul doon. Walang Paul doon. Yung sinasabi ko.
Bola ko. Sakit.
Paano si Paul yun?
Huminga ka, di ba? Oh.
Hinga, may Paul na hinga.
Oh! Bola ko. Ano ba?
Tumira ka na.
Dede dedepensa ka ba hindi?
Tapos hingi ka, Paul. Oh, di ba?
Eh, eh di basketball nga tayo eh.
Pinapatira ka na nga eh.
Hindi, sa'yo na, sa'yo na. Sige, hold. Hold.
Hold mo na.
Hold.
Hold, hold.
Ano to, puro hold?
Bakit? Ikaw kanina, hold ka na, hold, hold.
Hold. Hold.
Ba't, ba't parang, tinat parang tinatamlay ka yata?
Game, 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 game. Hold. Ano ba?
Hold. Kanino ba bola?
Bola mo.
Hold.
Palabas na to. Oh. Hold. Hold. Ano ba? Maglalaro ba tayo? Hindi.
Oh, hold.
Hold.
Hold. Hindi tayo magtapos.
Hold.
Pinindot mo ba? Huwag mo muna akong bantayan, hindi pa nakabukas, oh.
Pindot ko.
Hold.
Nanloloko ka na eh.
Ano eh?
Hold.
Paul, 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 Paul. Paul. Paul, oh. Ayun, oh. Nakadikit ako sa bakal, oh. Ayun, oh.
Ako naiinis na ako sa'yo ha, pre ha. Ayusin mo! Game, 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 game!
Paul eh!
Hold!
Hold. Amin, amin. Tumunog. Tumunog eh. Ano eh, kung di tumunog, hindi naman hold yun eh. Oh, hold.
Ano naman ito? Nagagago na ata ito eh.
Ayusin mo, pasa mo.
Hold! Nasa taas yung ring oh!
Magaw ka, umagaw ka, umagaw ka.
Nasa taas yung ring, uy!
Umagaw ka.
Hindi, bola ko, bola ko.
Ay, all, all yun, oh. Humingi ako.
Bola ko, bola ko. Hold, hold.
All yun eh.
Hindi! Ang linis-linis nun eh.
Ayan.
Hold, bola ko. Depensa.
Depensa.
Oh. Oh, foul counted.
Paano pumasok yun? Nandito tayo sa baba.
Ganun talaga.
Ang lakas yun. Edit.